Good morning po. Good morning, good morning, good morning mga kaibigan ko. Ayan, maraming maraming pong salamat sa pagsama ninyo kay Tita Emy sa araw-araw. Good morning mga kaibigan. Good morning mga Kapinoy-Pinay, mga amigo-amiga. Good morning po sa inyong lahat. Ayan, narito po tayo sa Little Park. Ayan. Samahan niyo po ako para makita ninyo kung ang aking mga dinadaanan sa tuwing papasok po ako sa trabaho. Dito po ako nadaan. Ayan. Meron pong aso doon. <laughs> Mahilig po si Tita Emy sa aso. <laughs> May alaga po kasi kaming aso sa bahay. Ayan. Hindi po bumababa. Minsan lang po namin ibaba pagka umaga tsaka sa hapon para siya umihi. Ayan, tsaka dumumi sa baba. Ayan. Yun, inaano namin po, ibinababa po namin. Ayan. <laughs> Meron po tayong makasalubong, nahiya po akong magsalita. <laughs> Biglang natameme si Tita Emy. Ayan, ito po ang ating dinadaanan. Medyo maaga pa po, kaya naisipan kong isama ko kayo. Ayan po. Sana po hindi kayo magsawa kay Tita Emy. Ayan, ang gaganda po dito. Ayan. Ang Little Park ng Candelaria. Ayan. Sakit ng katawan ni Tita Emy, ilang araw na. <laughs> Sa sobrang trabaho po siguro. <laughs> Ayan, pero okay lang po yan. Nainuman na natin ng gamot. Eh, hindi nyo lang po sana ako makita, eh, sayang po. Pag inikot ko po kayo, eh, mawawala po itong ano. Ayan. Pero maganda po dito. Baba po tayo doon sa baba. Ayan. Doon po natambay yung mga estudyante. Ayan. Tayo sa may kabila rito para makapaglakad-lakad po tayo ng konti sa umagang ito. <laughs> Ayan. Maganda po yung mga ano, masarap po sa tenga yung mga huni ng ibon. Ayan. Ganda po dito. Lakad-lakad lang po tayo sa umaga. Ayan po. Ang ganda, no? Doon po tayo nanggaling sa taas doon. Ang huni ng ibon sa umaga. At ang paglalakad ni Tita Emy, kasama kayo. <laughs> Kasama po kayo sa paglalakad ni Tita. Ay, maganda dito. Oh. Nilagyan po ng bakod. Nung nakaraan po'y wala yan. Ngayon po'y nilagyan na ng bakod. Dito tayo.
Ang huni ng ibon. Ayan. Lakad-lakad lang. Meron pong tao doon. Dini na lamang po tayo. <laughs> Mahihiya po si Tita Emy magsalita. Ayan. Ba na lang po tayo dito. Ayan. Marami po nagpapasyal ng aso dito. Kaya minsan po yung park nagiging amoy ihi na ng aso. Ihi ng aso, dumi ng aso. Pero although na hinuhugasan naman po nila yung ihi, inaanohan po ng tubig. Tsaka yung dumi po ay dinadampot. Pero hindi po rin na. Siyempre, yung wiwisikan lang po ng tubig, eh, hindi naman po nawawala yung ihi ng aso. Kaya pag umulan po, ayun, talagang masakit po minsan sa dibdib <laughs> yung amoy dito sa park. Kasi lahat po talaga ng mga tao dito po nila inaano yung mga aso, pinapasyal. Ang daming nagpapasyal ng aso. Doon po tayo sa tabi ng dagat. Dito na. Hola, buenos días. <laughs> Buenos días, sabi ko sa kanya. Ayan. <laughs>
Al paseíto mañanero. Qué bonito está esto hoy.
Pero mga kaibigan ko, dito ko na po kayo tatapusin. Maraming maraming pong salamat sa muli ninyong pagsama kay Tita Emy. Bukas po, dadalhin ko ulit kayo dito. Maraming pong salamat. Bye-bye po. I love you and I love you all. Bye-bye.